Kitang-kita po natin ano, kung paano ang paglamon ng isang, isang bata. Hmm. Ano luto yan? <laughs> Nilaga. Nilagang baboy. Ano nga, titingnan po natin kung ano. Ayun, no? Ang malasebong ulam <laughs> ni zhyrine. No? Marami pang kanin, pare. Ubusin mo to. Kung pababayaan ang katawan mo, baka sabihin nila, ginugutom ka namin dito.
Napabayaan ka dito sa...
Ayun, no?
Oh, you have one message. One, one
Lalagay, lalagay ko ulit sa YouTube.
Na!
<clears throat> Pare, wala kang mana sa pagkain. Huwag kang magtetext habang kumakain. Ah, sampalin kita. Mm-hmm. Mm. <laughs>
Sino ito, Ed?
Mm. Bulos pa. Bulos pa. Bulos pa. <laughs>
Sino to?
Tinitira niya po sa main event yung <laughs> tayo maraming taba, ano? Para sa panghuling kanin, eh, ang panghuling ulam niya eh, yung malaki, ano? Ayan po, ayan, ayan. Kung napapansin niyo, yun, oh, hiniwa na po niya, no? Inihiwalay ang laman sa taba. At kunwari, kunwari, laman ang kinuha, pero ang gusto niya talaga dyan yung taba. Ayan. Oh, pumiraso ng kaunti, oh.
Ang lambot.
Vitamin C po yan, ano? Cholesterol ang tawag dyan.
Wow. Mm.
Mmm, sarap. Bon appetit. Pare, huwag mo kamayin, mapapanis yan. Talagang walang kakilala eh, oh, habang kumakain. Nakalimutan na lahat ng tao. Hmm? Ayun, oh.
Beautiful yun, ah. Hindi na nakaalala eh. Uy, yung mga kapatid mo, uli ng uli dun.
Meron na naman ang ulam.
Mga alaga mo kayo dun. Oh, tingnan mo. Talagang sila ay sa paglalaro.
Kasi naglalaro, kinukuha na lang yung buto ron. <laughs>
Aba, oh, tingnan mo.
Kala nila aso na rin sila. <laughs> Makain ng buto.
Kung saan kaya ang anak ka nagkaya nagkarili ng hari?
Buto. Anak ni Wapin yan.
Ha? Housing? Hindi ko three hundred.
Ay, ay na nga lang.
Oh, sabi niya kanina, madami daw kanin, nagre-reklamo pa. Ang putang ina, ubos naman yung kanin. <laughs> Marami daw kanin, ano?
Sarap pare.
Ano, no? Ito.
Mm.
Parang bibitayin na ito mamaya, ano? <laughs> Bibiti na ito. Ha, ha, ha.